Kumpiyansa si Senate President Chiz Escudero na magiging mahaba at komplikado ang gagawin nilang deliberasyon sa twenty twenty-five national budget sa mga darating na linggo. Ngunit sa kabila nito, umaasa siya na magiging on time ang pagtatapos ng kanilang bicameral conference upang mapaabot agad ito sa Pangulo. Matatandaan, kamakailan ay nagpadala ng sulat ang Pangulo kay Escudero kung saan pinapacertify as urgent nito ang proseso sa pagpasa sa twenty twenty-five national budget. Samantala, ayon kay Senate Committee on Finance Chairperson Senadora Grace Poe, sa December nine nila target na tapusin ang deliberasyon ng pondo hinggil sa mga disagreeing votes tulad na nga lang ng laang pondo sa Office of the Vice President at maging sa A K A P. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.